Good evening, mga kainday. Naghanda tayo ng hapunan. Ito, nagpiprito ako ng isdang matambaka. Ang tawag sa amin, matambaka. Ayan, magpiprito lang ako. At naghanda ako ng para panggulay. Ito, gisahin ko lang sari-sari sa Bisaya. Ayan, igisa ko lang siya. Wala siyang ibang halo or kahit anong meat. So, ayan ang dinner namin ngayon, mga kainday. May pritong isda kami. Sari-saring gulay. Ayan, kumakain na si Daddy. Ayan. Gutom na. At ako rin. Gutom na rin ako. Kaya may sawsawan na nilagyan ko ng kalamansi at saka sili. Suka toyo. Ayan. Dinner na tayo. Aray. Good morning, mga kainday. Breakfast na tayo. Yan, meron kaming pansit dito. Yan. At saka pandesal. With coffee, of course. Yan. Malakas ang ulan sa labas ngayon. Magmula pa kanina, tapos huminto, tapos ngayon bilis na naman. Buti nakalabas ako sandali at nakabili ako nitong pang-almusal namin. Yan, breakfast tayo.
Pandesal, the best Zamboangueño bread.
Ang lakas ng ulan, grabe.
Ay, sige, sige.
Hindi na naman yung ma-deliver yung item ko. Nag-declare sila one unsuccessful attempt delivery. Unsuccessful. Kahit hindi sila nag-deliver. Papakita ko sa inyo. Pansit namin. Binili ko lang yan. 20 yung order.